Magandang araw, mga kababayan. Mula ngayong araw na ito, isinagawa na ng Office of the Congressman Odie Tarriela, ng DSWD at ng MAO ang validation sa mga kababayan nating naapektuhan ng African Swine Fever sa kanilang mga alagang baboy. Dahil nakatakdang magbigay ng ayuda ang mahal na congressman sa pamamagitan ng DSWD sa September 6 dito ho sa bayan ng San Jose at sa September 7 naman sa Mamburao.
Ako po si Janet Bispo, taga Barangay Bayotbot. Isa pa ako sa naapektuhan sa ng ASF. Tapos, at nagpapasalamat po ako sa ibibigay na ayuda sa amin. Malaking tulong din po 'yun sa aming pamilya, ang gastos sa pang-araw-araw. Oo, mga pambaon ng mga estudyante, ang sa pagkain. Ayun, yun lang po.
Magandang araw po. Ako po si Armando Ramirez Carbonell ng Barangay Camburay. Isa po sa naapektuhan ng dumating yung salot na ASF. Bali, kami po ay narito upang lumalapit din po kay Cong Odie na isa po sa pagbibigyan ng ayuda man lang na aming pagsisimulan sa panibagong hanap buhay namin. Kaya Cong Odie, maraming salamat po sa inyo.
Okay, good morning po sa ating lahat. Ako po si Marilu Rillamas Arangale, 39 years old, single parent po, may isang anak, mula sa Barangay Bayotbot, San Jose, Occidental Mindoro, ay lubhang naapektuhan po ng African Swine Fever po dito sa ating bayan ng San Jose, sapagkat yung aking kinabubuhay po ay nagmumula po sa pag-aalaga ng inahin at tulong po para sa pag-aaral po ng aking anak. Kaya sobra po ako naapektuhan sapagkat kulang na po yung aking pinapantustos po sa pag-aaral ng aking anak. Bilang solo parent at ako lang po yung tanging bumubuhay po sa aking anak. Sa programang ito po ay pinagkaloob po ng Congressman Odie Tarriela ay malaking tulong po na mabigyan po ng tulong po mula sa ating pamahalaan. Yun lang po at maraming salamat.
Sila nga pala yung mga ilan sa mga benepisyaryo ng AKAP na ito ng ating congressman. Nakikita natin si Ryan, si Kuya Bob, ganun din si Kapitan Boy at ang mga kawani ng Office of the Congressman ng DSWD at ganun din po ng MAO sa pag-a-assist sa ating mga kababayan. Tinawagan sila isa-isa dahil may mga master list na ito. So kinakailangan magpresenta sila ng kanilang mga valid ID. Siyempre, identified naman na kung sino-sino sila. Bagamat alam natin na marami silang baboy na namatay, eh ang tulong na ganito at aabot po sa 5,000 ang matatanggap nila kada isang tao ay malaking tulong po ito, lalong-lalo na sa panahong ito na kiriwi. Marami tayong na-interview noon sa San Agustin na talagang reserve sana itong mga baboy na ito para sa eskwela ng kanilang mga anak, pambili ng mga school supplies, at meron pa nga na talagang reserve para sa kanyang panganganak ngayong October. Pero yun ay nawala dahil kailangan mag-cooperate ang ating mga kababayan sa authorities sa isinagawang depopulation. So ito ay sinagawa sa gymnasium 2 days prior sa bigayan para sa pagdating ng September 6 ay cash na po nila itong matatanggap. So napaka-organized as ordered by Congressman na gawin ito sa San Jose Gymnasium at magkaroon ng briefing sa ating mga kababayan. Ngayong meron ng vaccine, no? Sana mas mapabilis na mabakunahan yung mga areas na hindi nasa lanta ng ASF. At sana mapabilis na rin ang pagkakataon na makapag-alaga muli tayo ng baboy. So salamat ulit Cong Odie sa biyaya na ibinigay mo. Masasabi lang namin na talagang kapag kailangan ka ng ating kababayan, nandiyan ka para tumulong. So salamat sa ayudang ito na talagang pinagplanuhan mo, nireserba mo dahil alam mo sa planning, kakailanganin ito sa mga hindi expected na mga pagkakataon. Kaya sa pagkakataong ito ay naipapakita natin, naipapakita po ninyo na ready talaga kayong tumulong sa ating kababayan. So, kamusta po mga kababaryo? Napakarami pala, no? Sa Bagong Sikat, eh, meron pong 33 na beneficiary. Pero hindi natin alam kung ilang baboy ang na-depopulate sa kanila. Bayutbot, 30. Bubog, 92. Kamburay, 52. La Curva, 39. Labangan Poblacion, 38. Labangan Poblacion, 38. Mabini, 39. Mangarin, 79. San Agustin, 128. San Isidro, 68.
Magbay 43, Mapaya 94, Batasan 22. Yan po yung mga benepisyaryo. At hindi natin alam kung ilang baboy ang bawat isa na kanila pong inalagaan at na-depopulate. Pero so far so good, yung figures na nabanggit natin, sila po ang nakatakdang tumanggap ng tulong mula sa ating pamahalaan, mula kay Cong Odie at sa ating DSWD. So thank you so much sa mga nag-assist sa kanila, sa LGU din ng San Jose, and kita-kits sa San Jose Town Plaza sa darating na araw ng Biyernes, no? Para sa bigayang ito or September 6. At sa Mamburao naman, ay sa Mamburao Gym gagawin yung mga naapektuhan dyan sa Abra, Paluan at Mamburao. So, pupunta rin dito yung mga ikangay beneficiary ng TUPAD dahil yung code ay maibibigay na sa inyo para makasweldo na kayo. Kaya sa ganitong panahon ng krisis, salamat sa talagang kakampi ng taong bayan, si Congressman Odie Tarriela. Magandang araw po mga kababayan at sana'y mag-ingat tayo at sana'y makita lalo ang puwersa natin na gustong tumulong sa ekonomiya. Kayo po na ikangay naapektuhan, huwag pong mawawala ng pag-asa. Babangon at babangon po tayo at magtutulungan po tayo hanggang makamit po natin ang tagumpay na makabawi. Muli po, magandang araw sa inyo. Ingat po kayo at salamat po muli sa ating pamahalaan.